Hello guys, andito ako ngayon sa bayan guys. Hinihintay ko lang yung anak ko guys kasi dyan sa Q S L na yan. Pinabili ko yung anak ko ng ano, mantika, isang dosena, yung malinaw. Magandang gabi guys. Ah, kanina guys galing akong bayan. Namili ako ng grocery konti. Ngayon guys ay may bibili ng bond paper. Sampung pirasong ano, short. Marami siyang binibili guys, kaya mamaya na ako magsasalita guys.
Ito, tama, one thirty-nine.
Ay, ikaw na kaya magkuha nito habang nag-ready ako ng
Kaya ano, eh, pag mag, ano, ay, magkano correction tape?
ano, eighteen.
eighteen? Ito mo na. One ano ngayon? thirty-nine?
Nakalimutan ko yung sabi mo.
seventy-five. Alam ko, one thirty-nine, one thirty-eight. Ulitin ko na lang. Ah, tapos send ko sa'yo.
Ulitin mo na lang. Eh, ano mo, send mo na lang. Teka lang, buta ka. Tatanggalin.
Kuhanin mo muna yung isang libo. Ah, kalimutan. Correction tape. Puyat ka din dyan, Tess, kagabi.
Ah, hindi naman. Pag oras kasi na pag nakatulog ako, ano na yon, dire-diretso na.
Uy, ano ba? Ano labi din?
Hindi, may nabili. Yun nga lang, gigising ako.
Ano, ano?
Gigising ako ng ano.
Ano nga ang bakla yan?
O, lalo na kagabi.
Lalo kagabi, umulan. Umulan, di ba?
Hmm. Oo nga pala, ano, lakas ano.
Kaya ayun, nag-uwian. Ba't oh?
Ano mo to? Oh, okay na. Ay, hatid ko.
Sige, sige. Ay, sige.
Oh, send ko na lang sa'yo, ha?
Oh, sige, sige. Mayroon.
Bukas ng umaga.
Red. Ten. Malayo lang kuya kasi napasok yung usok. Ayan guys. Yung i-unboxing ko, nabuksan ko na kasi kinuha ko yung cream silk na keratin. Ang dami niya kasi binili guys, yung kapitbahay ko. Bumili siya ng sampung pisong bond paper. Gabi pa lang guys, ah, bumili na siya ng kailangan niya bukas. Yan, balik ko na lang yung iba guys. Papakita ko sa inyo yung pinamili ko mamaya guys. Yan, yan yung sinasabi ko sa inyo guys, pag ano, pagpasukan, mabenta yung aking ano, mabenta yung aking munting tindahan. Tapos, mabenta din ngayon yung school supply. Kaya kailangan kumpleto ako ng school, school supply guys. Kanina bibili sana ako ng ano, kartolina. Kaso nga lang, kinulang ako sa pera. Buk-, baka bukas babalik uli ako ng bayan guys, para mamili uli ng iba pang school supply. Ayan, mamaya guys, pakita ko sa inyo yung aking pinamili guys. Ayan guys, ito yung napamili ko kanina. Ang, itong kahon na to guys, ang laman nito ay mantika. Isang dosenang mantika na malinaw. Tapos yung dalawang paper bag na to guys ay ito mga mga swak, mga ano bang tawag nito, mga dilata. Tapos ito mga dos days at saka mga sabon-sabon. Unahin ko na itong isang paper bag na ito guys. Ayan, dos days na kulay dilaw, dalawa. At saka dalawang puti. At saka dalawang kulay pink. Tapos, ah, Ariel na liquid, ah, kalahating tay lang, may, may free siya. Tapos, isang tay na cream silk na keratin. Ayan. Nabawasan ko na ng dalawa guys kasi nga bumili yung kapitbahay ko. Tapos, ano, surf powder na dilaw, may free isa. Tapos, bumili ako nito guys kasi may naghahanap. Wala siyang, wala siyang maliit. Ganito lang siya kalaki. Sinubukan ko isa lang muna binili ko guys. Kasi kulang yung dala kong pera. Surf na powder na green, may pring isa. Kulay pink, ayan, may pring isa. May stock pa kasi ako doon kalahating tayo mga kasari, kaya hindi ako kumuha. May free din yung red doon sa pinuntahan namin grocery. Ayan, para sa anak ko ito guys. Tapos, bumili rin ako isa nito kasi yung ganito kong huli kong binili ay may bumili na.
Tapos, Sunrise. Ayan, Sunrise na tatluhan, may free isa. Tapos, Ariel na powder na tatluhan. Ayan, may free din siyang isa, mga kasari. Ayan. Puno na yung aking lagayan guys. Kaya itatabi ko muna itong iba guys para mailagay ko yung iba. Ito naman mga kasari yung sa isang paper bag, uh, swak. Uh, may free siyang isa. Pag bumili ka ng sampo, may free siyang isa. May free siyang isa mga kasari pag bumili ka ng sampo. Yan. Dito ko na siya ilalagay mga kasari muna kasi masikip na dito sa estante ko. Ayan, ketchup na ano, one hundred milliliters. Ayan, dalawa. May isa pa ako dito nakasabit mga kasari. Tapos, uh, toyo na two hundred milliliters, dalawa. Tapos, suka, dalawa din. Ayan. Tapos, patis na ano, nasa plastic bottle, isa. Tapos, at saka toyo. Akala ko mga kasari, may toyo pa ako dito nasa plastic bottle. Wala na pala. Ito, ano to mga kasari, ah, ballpen. Bumili uli ako ng ballpen. Mamaya ko napakita sa inyo mga kasari. Ayan, ah, dalawa ito mga kasari, naiwan mga kasari kasi kulang yung pera ko. Ayan, tapos may dalawa pa pala ako mga kasari. Ayun sa ano mga kasari, oh. Kasi hindi nga kasi ako naglista kanina mga kasari kasi biglaan yung pagpunta namin ng bayan. Kaya ayun, buti na lang hindi namin nakuha yung isa. May dalawa pa pala ako. Tapos, mega na green. Ayan, dalawa. O, diba guys, tingnan mo yung mga dilata ko guys, oh. Kalbong-kalbo. Ay, hindi ako nakabili ng Alaska na ano, ibap na malaki. Tapos, mega na red. Mega na red, dalawa. May isa pa ako dun mga kasari, oh. Tapos, meatloaf. Akala ko wala na akong meatloaf mga kasari. May isa pa pala ako doon, no. Ayan, dalawang meatloaf. Tapos, buti na lang mga kasari, kasi hinula-hulaan ko lang. Isa lang yung binili ko nito kasi meron pa ako isa doon. Yan, may isa pa ako. Buti na lang isa lang yung binili ko. Tapos, makarel, maki, ah, makerel pala. Dalawa. Yan. Bali yan lang lahat na pinamili ko mga kasari. Kunti lang. Kasi kunti lang yung dala kong pera. Ayan. Ayan. Milo mga kasari, bibili rin sana ako. Kaso nga lang yung nandoon na Milo, yung twin. Parang mahal yung twin. Hindi ko alam, meron kasing presyo dun guys. Kaso nga lang, hindi ko alam kung yun ba talaga yung presyo. Kaya hindi na ako kumuha ng Milo. Meron pa naman akong Milo guys, o dalawa. Hindi naman mga kasari, oh, wala akong mga chicherya. Hindi talaga ako kumuha ng mga chicherya mga kasari. Ayan, yan lang yung napamili ko ngayon mga kasari. Oh, kanina pala. Yan, yan lang lahat na pamili ko. Ayun. Kunti lang. Kasi kunti lang yung dala kong pera mga kasari kasi nga, namili nga kasi ako ng ano mga kasari, ang mga school supply. Kaya, kunti lang yung napamili ko kanina, wala akong pera. Yung iba nasa pautangan kasi mga kasari.
Hindi pa sila nagbabayad sa ano pa ang bayaran. Ano petsa ngayon? sixteen. Yung isa ay sa ano pa magbabayad yun, sa twenty-five. Tapos yung isa naman ay naghihintay, may hinihintay siyang pera, hindi pa nadating. Ayan. Ayan lang mga kasari. Yan lang yung napamili ko kanina. At saka itong mantika na nandito. Pinatungan ko ng electric pan kasi mga kasari, kaya hindi ko mabuksan-buksan pa. Mamaya ko na siya bubuksan mga kasari. I-display ko muna yung mga, mga ito. Itong mga to. I-display ko muna. Tsaka yung mga dilata. Bago ko buksan tong mantika. Ayan guys, bubuksan ko na itong box na ito. Ang laman nito guys ay mantika. Sa ibang grocery namin ito binilhan guys. Kasi, kaya ko to sa iba binili guys kasi doon sa kanila ay mura yung mantika nilang malinaw. Yung sa iba kasi guys, ano, six hundred mahigit. Ito kulang-kulang six hundred lang ito guys. Nakakatuwa lang talaga guys. Kung sino pa yung walang puhunan, siyang malakas ang loob bumili ng malinaw. Lagi ko naman sinasabi sa vlog ko guys, di ba? Ako lang yung nagtitinda ng malinaw na mantika. Yung mga ano talaga dyan guys, sa labasan, yung maraming puhunan, ayaw talaga nila magtinda ng ano, nitong malinaw. Ayaw nila magtinda. Kasi ang mahal nga daw. Pero hindi kasi nila alam guys na may nabibilhan akong ano, yung mababa ang presyo. Kaya hindi nila alam. Kasi ang karamihan, karamihan talaga guys ay dalawang grocery yun na six hundred mahigit yung isang dosena. Sa palengke ganun din. Ewan ko kung namimili ba sila dun sa grocery na binibilhan ko nito guys. Kapitbahay ko kasi guys ayaw nila ng hindi malinaw. Kaya malinaw ang binibili ko. Ayan guys, ano, display ko na yung mantika guys. Ah, kagabi guys kasi naubusan ako mantika. Bumili ako ng isang piraso muna sa tindahan. May meron lang akong maibigay sa customer ko sa madaling araw. Binili ko lang sa tindahan guys. Kasi sa umaga nga, sa madaling araw nga kasi guys, bali ako lang ang bukas. Kawawa naman sila kung wala silang mabilhan. Kaya kahit wala akong tutubuin, bumili ako ng isang bote. Wala namang bumili.
Ayan guys, tapos na ako mag-display guys. Ayan. Ayan, may laman na uli yung mga dilata ko, hindi na bungi-bungi. Doon guys, oh, wala na pala akong ano, suka na nasa plastic bottle. Naghula-hula nga lang kasi ako kanina guys. Kasi nga hindi ako nakakapaglista kasi biglaan yung lakad namin kanina papuntang bayan. Ayan. Dito naman. Ayan. Yung ano lang talaga guys, yung mga chichirya, wala talaga. Ayan. Ayan, kahit paano may laman naman yung mga, mga biskwit-biskwit ko pwedeng pambaon. Ayan yung mga nakasabit ko diyang Energen guys. Ayan. Tigda dalawa na lang yung natira. Yung Bear Brand na suko, dalawa lang. Yung Milo, dalawa lang din. Yung mga kape ko naman guys, oh. Ayan, yung mga twin na yan guys. Ano naman yan? Mahina sa akin ngayon yung kape na twin. Ang mabenta sa akin guys, itong ano, kape na stick. Wala na rin akong mga palaman doon guys, o kundi yun lang. Ayun. Hindi muna ako bumili ng Magic Sarap guys kasi meron pa ako nakasabit dyan. Tapos meron pa doon mga pigtas-pigtas. Yung mga juice ko guys, oh, nasaid na. Ayan, sa, pag nakarating uli ako bukas guys, ayan, mamimili ako ng mga juice na Tank, tsaka Nestea. Pag nakarating ako bukas ng bayan, pag hindi, baka sa isang bukas na guys. Ayan, baka pati chichirya mamimili rin ako. Ayan, dito naman guys. Ayan. Yung aking mga Zonrox, oh. May kalbo na doon. Ayan, sana makarating ako bukas ng bayan guys. Ayan, yung aking mga shampoo-shampoo. Ayan. Yung mga keratin ko, mga cream silk. May kalbo lang doon guys na ano, Dove na pink. Kasi yung aking mga, yung aking mangungutang dito ay maramihan na siya kung kumuha. Kaya ayan, kinuha na niya lahat yung Dove kong conditioner. Kaya may kalbo dyan. Ayan yung mga surf powder ko guys. Yung binili ko nga kanina guys ay ano, ah, nilagay ko muna dun sa ano kasi hindi ko muna dyan isinabit kasi kumpleto pa naman yung mga nakasabit ko dyan. Ayan, nilagay ko muna doon guys, oh. Ayan. Yung mga stock ko dyan. Ayan, mga pigtas-pigtas ko. Ayan, yung downy ko guys, oh, hindi ko maisabit kasi wala na akong sabitan. Kaya mamaya, anuhin ko na lang yan. Gupit-gupitin ko na lang. At doon ko na lang muna ilagay guys, oh, kasi wala na akong pagsasabitan. Ayan. Ayan guys, ah, hanggang dito na lang muna itong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Bye-bye. Ang dami kong mga kalat dito guys, oh. Iimisin ko pa yan mamaya guys. Ang kalat ng ibabaw ng estante ko.
Hello guys, magandang hapon guys. Maulan na hapon ngayon guys. Ah, pumapatak ang ulan dito sa amin guys. Hindi naman masyadong kalakasan. Ayan. Bagong ligo ako guys pero magpapapawis tayo. Nagugutom kasi ako guys. Pag naulan kasi masarap humigop na mainit. Ayan. Bali ang aanuhin ko guys ay titimplahin ko ay Energen Vanilla. Ayan. Hindi pa ako nakakainom ng kape guys, eh, pinapawisan na ako. Mabanas. Hindi pa ako nakakainom ng kape. Kape Energen pala tong aking inaano, tinitimpla. Tapos, bumili ako ng tinapay na isasawsaw. Ayan, putok. Kakain na sana ako guys, pero gusto ko lang talaga humigop ng ano guys. Gusto kong humigop at ano, sasawsaw ng tinapay ba. Kasi pag naulan, di ba? Parang ang sarap mag ano, magsarap magkape tapos may isasawsaw kang tinapay. Huling, huling araw na ngayon na rest day ko guys. Araw ng Martes ngayon. Bukas dapat may alaga na ako. Wala daw pasok yung nanay ng alaga ko. Kaya wala akong alaga bukas guys. Bali, ang rest day ko kasi guys, Linggo, Lunes, Martes. Tapos, Linggo at saka Lunes, hindi ako nakakapaglaba kaya tamang-tama, wala akong alaga bukas. Ayan, maglalaba pa rin ako bukas. Kanina naglaba na ako guys. Hindi ako makapag-washing kasi ang ingay ng washing namin. Eh, di ba nga may patay dito sa katabi lang namin. Yung biyanan kong lalaki. Kaya hindi ako makapag-washing. Mag ano lang ako, magkusot-kusot lang ako. Kanina nagkusot-kusot lang ako. Tapos bukas, kusot lang din. Yung aking iwa-washing sa ano na uli. Sa Lunes. Pag linggo kasi guys, hindi ako naglalaba. Hindi ako nagawang, napahinga lang ako ng linggo. Kaya mga Lunes pa ako makakapag-washing. Andito ako ngayon sa tindahan guys. Para pag may bumili eh, hindi na ako tatayo-tayo.
Hmm? Ayan. Ano men, tulog?
Baka naman hinili-hili ni Papa mo.
Pero mo ano ko na. Isagot na lang po as na lang po ulit pati na nagising na gawa ng kurente. Baba, baba mo. Ikaw?